Iibigin.
Mark,
May race event dito sa Calle Vuelo. Tara, join us.
sinong present dyan? And bro, baka by any chance, nakita mo ba si Joanna?
No, she's not here. Yung ibang kaibigan niya nandito.
Okay, count me in. Baka sumunod siya dyan.
Okay, sige, sige. Update kita, ha?
Sige bro, see you.
Ate, ate, Lola Pink is crying.
Bakit? Ano ba nangyari? Ha? Bakit?
Kasi away sila Tita Sonia. Kasi palayas daw Ate Joanna.
Ah, sige na, si ate na bahala dito. Go back to your room na. It's okay. Ingat.
Ayokong mapahamak ang apo ko. Hindi ko kakayanin kung may mangyari sa kanya.
Lola, huwag po kayo mag-isip ng ganyan. Uuwi at uuwi po si Joanna.
Gusto ko siyang hanapin. Ako magpapauwi sa kanya.
Lola, wag na po. Hindi niyo po kaya.
Pwes kakayanin ko.
Lola, Lola, please.
Paano kung magkatotoo yung sinabi ni Sonia? Paano kung mapahamak ang apo ko? Anong klaseng lola na lang ako? Napakasama akong lola!
Lola, Lola, Lola! Tama na po, tama na po. Kumalma po kayo, kumalma. Lola, please, hindi niyo po kakayanin at never po kayo naging masama kay Joanna. Papatunayan ko po sa kanya. Papatunayan ko kay Joanna na mahal na mahal niyo siya. Hahanapin ko po siya. Ako na lang po maghahanap sa kanya para makita niya na sobrang swerte niya sa inyo. Baka po kasi mapahamak pa kayo kapag kayo naghanap sa kanya. Ako na lang po, Lola. Please, makinig na po kayo sa akin.
Alam mo, nakita ko kanina yung ginagawa ng mga kasama mo sa'yo. Gusto ko sanang lumapit dito pero ayoko naman kasi isipin mo na nangingialam ko sa grupo mo.
Grabe. You paid my bill and then you're helping me pa. Thanks, Sally. Sally, right?
Yes, Joanna. Right? Pleased to meet you. And alam mo, let's forget what happened. Uminom na lang tayo ulit.
Oh, <laughs> no. I've had enough. I've had enough drinks already. And I need to clear my mind din eh. Kasi I need to figure out kung paano ako makakauwi sa hotel. Sally, pwede mo ba akong ihatid sa hotel ko? Sa BGC area lang naman.
Sure. Sure, Joanna. No problem. Ako nang bahala sa'yo.
Thank you.
Huh?
Thank you. You're such an angel.
No worries. Alam mo, safe na safe ka with you.
Ah, my head still hurts.
You know what? I don't think kaya mo pang uminom.
Ma'am, ito na po yung water tsaka yung card niyo po. Thank you po.
Salamat.
I think so.
Ah, ako na to. Pahinga ka muna.
Oh.
Joanna, drink your water muna. Para you feel better and ay uwi na rin kita. Here.